Magandang araw mga kapatid, ako po si Mon Gualvez ng News five. Andito ako ngayon sa Barangay Bucana Malaki sa Naic, Cavite kung saan aabot sa mahigit dalawampung bahay ang tuluyang nasira matapos hampasin ng malalakas at malalaking alon itong lugar. Ipakita ko sa inyo yung iniwang epekto o pinsala ng mga sinasabi kong alon. Ito lang naman, itong bahay na dilaw na ito na malaki, eh halos talagang durug-durug na at nagkasira-sira. Kung titignan, eh talagang gawa pa nga yan sa konkreto, may mga bakal, pero wala. Pinadapa ito ng malalaking alon at doon daw sa areang iyon, eh meron daw bahay pa doon. Pero kung titignan, halos hindi na nga ma maaninag kung may bahay ba talaga dahil nilamon na ito ng dagat. Sayang, no? Talaga may mga tiles pa yung flooring nito. Dito naman sa ibang parts ng mga lugar, ito, may, may uka na yung pinakailalim ng pundasyon ng bahay kaya hindi na rin safe itong tirahan, itong bahay na asul. So, sabi nila, dala raw ng southwest monsoon o hanging habagat na pinalakas ng low pressure area o L P A itong malalakas na alon na tumama sa kanilang lugar. At aabot sa mahigit anim na pung pamilya ang pinakaapektado dito sa naranasang malalaking alon. Itong ibang parts, talagang halos lahat ng bahay eh talagang nagkasira-sira, lalo yung mga barong-barong o gawa lamang sa mga kahoy, no? Maswerte na daw na nangyari yung paghampas ng malalaking alon noong time na may araw pa, no? Kumbaga hindi sila natutulog noong mga oras na yon, kaya sila ay nakalikas kahit papano, pero nang balikan na itong kanilang mga tirahan, halos wala nang mapakinabangan ni isa dahil talagang durug-durug na, ang iba'y talagang tumagilid na dahil gawa lamang, kumbaga nakatayo lamang yan mga yan sa mga buhangin at sila nga ay nasa tabing dagat, no? At merong isa, isang residente, seventy-seven-year-old, ang namatay dahil sa nerbiyos habang nasa evacuation center, habang isa naman ang nanganak uh, da, dito rin sa, sa evacuation center habang sila or matapos silang lumikas sa lugar. Patuloy naman nakatutok o nakamonitor ang lokal na pamahalaan at may mga inihahanda na rin, kumbaga malilipatan sana itong mga residente, pero patuloy pa rin silang nananawagan ng tulong pagdating sa pagkain, malinis sa inuming tubig at higit sa lahat, pinansyal na tulong para nga makapagsimula ulit dahil ang ilan daw sa mga bahay dito eh halos inutang lamang yung pagpapagawa at yung iba nga ay talagang hinuhulugan pa rin daw hanggang sa ngayon. Abangan ang full report ng aking balita tungkol dito sa iba't iba pa mga news programs ng News five. Maraming salamat sa panonood. Muli, ako po si Mon Gualvez ng News five.